Guys, Luis Vlog na naman for today's another video. Eh, for today's video guys is mag-unbox na naman tayo ng parcel ko. Apakalaki, di ba? Apakalaki, apakaangas. So, murder nga lang pala ako ng shoe rack guys para sa sapatos ko at isang sapatos ng asawa ko. Kasi yung sapatos ko, apat na yun sa kanya isa. So, unbox na natin to. Let's go! Eh. So, eto pala to guys. Ang order ko dito is eight pieces ata to na box. So, color, color talaga, color. <laughs> Color white. Color eh, color. Color white siya guys. So, parang maganda naman siya din. eight pieces din. Eto, unbox muna natin siya guys. Tapos, another video tayo kapag i-assemble na natin to. So, unbox na muna natin to. So, eto nga pala yung laman niya guys. Napaka ano naman ng ano nito. So, parang ano, naka-fragile pa kasi siya guys. Oh, naka-fragile. So, eto nga pala yung ano niya guys. May, meron siyang installation process. Meron siyang installation process guys. So, raise parts on its side. So, mamaya titignan natin kapag mag-assemble tayo soon. Upload din natin to kaagad sa pag-assemble natin. So, unbox lang muna natin to guys. So, yun. Eto, bali, ilan siya? two, four, six. Oh, sakto guys, walo. Bali, eight pieces. So, sunod naman natin tong isa. Yung pinaka body. So, eto guys. Oh, sheesh. Sheesh. Uy, guys. Ganito siya. So, tingnan natin yung isa. Ay, yung isa, ang laki pala. So, pwede na pala natin siyang testingin yung isa, mag-assemble ng isa guys. So, testing natin mag-assemble ng isa. Try natin tong isa guys na i-assemble. So, ayun. Assemble natin to. Madali lang siguro. Paano na kasi yun? Titignan ko lang guys kasi andito yung installation process. So, bale. Ito daw, pag-boxin natin siya. Pag-boxin natin guys. Ay, ganito. Oh my. Mabilis lang pala guys. Ganito siya. Antayin natin para mag-box-box. Diba? Ayun, may mga guhit-guhit naman siya. Parang kakasya naman siguro yung mga sapatos. <laughs> Kasya naman siguro. Tapos dito lalagay yung ano guys, yung parang pintuan. So dito muna tayo. Paano ba to? So ayun dun sa box is, paano siya guys? Ganito. Hindi. I don't <laughs> know. Paano ba yun? So, snap the reducing semicircle. Snap.
Snap guys. Parang ganito magiging itsura niya. Parang ang hirap niyang gawin. Hindi ko alam kung paano. Ay, eto mauna. Tapos susunod natin to guys. Ayun. Bali yun yung nauna. Ayun, gets na. Bali, unahin natin yun dito guys. Tapos susunod natin itong isa. Bali, ang hirap din pala. Mahirap din pala siya guys na ilagay. Malalaglag pa siya. Bali, mahirap din siya. Mahirap siya guys. Hindi siya madali. Oh my. Pakahirap naman. Pakahirap niya guys, need natin tanggalin to. Ay, so ayun, tinanggal ko na. Oo. So yun guys, tinanggal ko na. Tapos tatanggalin natin pala. Tatanggalin pala natin lahat to. Tanggal pala natin lahat. Oo. Hmm. Ayun yung nakikita ko sa box. So ganyan. Ay hindi. Ganito siya guys. Ang hirap niya. So not impossible. Ayun. So ayun guys. Got it. Got it. Ganito siya. So dito nilalagay natin. Nilalagay naman natin dito guys yung pintuan. So lagay natin yung pintuan niya guys. So ganito pala tong ano niya guys, yung pintuan. Oh, di ba? Perfect. So lagay na natin to dun sa ano, sa So, what's up guys, hindi ko na na-video kasi masyadong haba yung video ko.
May video ka na lang to.
So, bali nakabit ko na siya guys and grabe. Ang hirap niyang assemblein. So, bali white box tapos clear na pintuan. So, bali ganyan siya guys. Pag bubuksan natin.
Hindi ko kakasya yung sapatos ko. So, try natin maglagay ng sapatos ko dito guys kung kakasya. Ay, may sapatos pala ako dito guys. May sapatos pala dito guys. So, yung sapatos ng asawa ko. Try natin to. Size thirty-nine. Yung dalawa. Ay, kasya guys. Bali dalawa guys. So, ayun ang magiging itsura pag nasa loob. Sheesh. Maganda guys. Kasya. So, ganyan siya. Oh. So, ayun, papatong na lang natin yung iba. Maganda guys. Pwede, pwede. Ewan ko lang kung pwede silang pagpatong-patungin pero parang bibigay. Siguro pagtabi-tabihin. Pero mas maganda guys. Kesa sa naka-box na lang, di ba? Para pag kukunin mo siya. So, gusto nyo bumili? Makita nyo lang to sa Shopee guys. Lalagay ko na lang sa comment section yung link kung gusto nyo order. Click, click nyo lang yung li- link sa comment section. So, yun lang guys for today's video. Sana nag-enjoy pa rin naman kayo kahit pa paano. Kahit hindi ko na video masyado to guys. Mag-video na lang ako na ba kung paano natin to i-assemble. Yun for today's video. Please follow, like, and share ang ating page para dumami pa tayo. Luis Vlog's. Sheesh!